Hello mga kumare kong mahal! Welcome back sa channel ko. At kung bago pa kayo sa channel ko, welcome kayo dito. Ang gawin nyo lang ay mag-like, mag-subscribe, at mag-comment. At pindutin nyo na rin ang notification bell para updated kayo palagi sa aking mga bagong mga upload mga video. Mga kumare, gagawa si Kumaring Alma nyo ng kilawin. Pakita ko sa inyo. Let's go! Umpisa na natin mga kumare, isda, tamban yan, pipino, tsaka mangga nga giwa-hiwa. Tapos luya, sibuyas dahon, sibuyas bombay, kalamansi, tsaka sili. Tsaka syempre, may suka. Yan ang pinakaano natin yung suka eh. Tapos may asin. Yan ang panimpla natin. Okay, go na! Yan. Iuna natin lagay mga kumare ang isda. May natira pang isa kaya kulan natin dahil sayang. Yan, tapos ilagay ko ang luya. Tapos, isunod, tabi muna natin ang sili. Sunod ko ang sibuyas bombay. Tapos, maya-maya na yung dahon. Tapos, lagyan ko siya ng asin. Para pag mikos-mikos natin mamaya, mo-absorb na sa isda ang lasa, ang alat niya. O, pigaan na to ng kalamansi. Yan. Alam niyo mga kumare, ang kalamansi, isa din yan sa nagpapawala ng langsa ng isda bukod sa luya. Yan, pigaan lang. Hindi naman gaanong marami dahil pinakaano talaga natin ang ano, ang suka. Pwede nga isabaw ang suka eh. Kasi sabaw pa lang ng ano, parang ulam na din. Siguradong masarap yan mga kumare. Yan, yan, piga. Sige, piga mo pa, Kumaring Alma. Yan na ang suka. Lagyan na natin ng suka mga kumare. Ayan. Yung suka ko mga kumare, templado yan. Ayan o. Parang sukang pinakurat din yan. Alug-alugin natin. Yan. Yan. Para mahilo-hilo tayo. Char. Ayan. Bubuan natin pa konti ng suka. Tapos imekos-mekos natin yan. Yan. Mekos lang. Para mo-absorb sa ilalim ng isda ang lasa. Yan. Mekos. Tapos lagyan natin ng sili. Hanap pa muna ako ng panggupit. Ayan, taranta paghanap si Kumaring Alma nyo. Ilalagay kong sili mga kumare, isa o kaya dalawa, pero ngayon tatluhin natin. Kasi ako pakianghang man ako pero hindi pwedeng marami kasi nga si Kumparing Mel aangal. Ayaw niya kasi ng sobrang anghang. Kaya tatluhin na lang natin. Kasi masarap talaga sa kinilaw, yung maanghang talaga mga kumare. Lagay ko na yung sibuyas dahon, pinakapinali ko yung ano, tapos mekos, yan. Mekos lang. Tinikman ni Kumaring Alma, masarap, kulang pa sa asin. Kaya lagyan natin ng konting asin. Lumakas ka.
Yan, konting asin, lumakas ka. Yan, mekos uli. Di na kontento si Kumaring Alma nyo, kumuha ng plastic labok, balot sa kamay, kasi imikos-mikos niyang gamit ang mga kamay. Yan, mikos lang. Masarap kasi pag halong-halo talaga siya, mga kumare. Yan, mikos lang. Promise, masarap yan. Sige, mikos, mikos mo pa. Yan, tapos na. Timpla, tikman natin. Masarap na. Okay na. Kainan na tayo, mga kumare. Kakain na tayo.
Finish na, mother.
Uy, ga. Nakatabi yung sapatos ko. Huwag mo pakialaman dito yan. Tutuktukan kita.
Ay, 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 ay. Kumain ka muna ng kanin. Kumain ka muna ng kanin mo?
Kain na tayo, mga kumare kong mahal. Ito na ang ginawa ni Kumaring Alma ganina. Kilawin. Kinilaw na isda na tamban. Oh. Kain na tayo, mga kumare. Ang sarap ng kinilaw ko. Oy, hindi sa nagbubuhat ng ano. Masarap talaga ang kinilaw, kilawin ko.
Sino ako, guys?
Sino daw? Sino daw siya, mga kumare kong mahal? Hindi ka naman makita. Paano nila ka makilala?
Ano ko yun?
O, umupo. Para maano ka nila. O, sino daw siya?
Kita eh.
Wag daw kuno, hindi ko raw siya muna daw papakita. Paano nyo daw kuno siya mahula? Ay, nakita nyo na daw siya. Di kilala nyo na daw siya na siya si Kumaring Esang. Haler, haler. Kain na tayo, mga kumare. Ulam ko, Adobong atay ng manok, tsaka nilaga siya na itlog, hinalo siya.
Adobo.
Tapos, small amount lang na rice. Kasi yung kinilaw ko, naaman, naay kuan, kanang pipino, nakuy butang nga pipino ba? Ang sarap, marami na namang maano si Kumaring Alma nito. Masarap ang akong kinilaw nga isda. Tamban to, mga kumare, ha. Kinilang, ano, tamban. Kahit yung sabaw niya, masarap na. Pray muna tayo. Thank you po, Lord, dito sa pagkain. Maraming maraming salamat po, Ama. Kain na na! Sabayan niyo ako, mga kumare, para pati kayo, mabusog din kayo.
Ang sarap yung ano. Dito ko natatakam mo. <laughs> Ay! Promise. Pati yung luya kinakain ko na. Sarap naman yung anghang na. Timplado kasi. Lahat naman siguro tayo mga kumare marunong. Sa probinsya kasi, sa Bisaya kasi, pag duol kag dagat, perminti gyud ka magkilaw. Throwback lang ng konti. Nung dalaga pa ako, nung tamban na isda, yan ang isang hanap buhay ko doon, yung dalaga pa ako. Kasi, naglalako ako ng isda, tamban ba? Suroy-suroy. Hango ko siya, 10 pesos pa ang kilo. Tapos, pag isuroy ko na siya, baligya ko na siya, tag 30 na ang kilo. Siyempre, no? Kapoy ba imong bagtak og lakaw-lakaw tapos 10 pesos lang po di ano nimo 20. 30 mo nang kada kilo. 20 ang ano ko, tubo ko. Yan ang racket ko noon nung dalaga pa ako. Kasi siyempre doon kami dagat. Eh yung mga ano, pag mo abot na yung mga mangisda ay sa dagat ah. Mga tumi, manghango mi. Minsan dalawang balde ang dala ko. Uy, kapoy sa bagtak, uy. Lakaw-lakaw, sorry, sorry, isda, tamban, tamban. Throwback lang ng konti. Napagdaanan ni Kumaring Alma yan. Kaya mga diskarte-diskarte, alam ni Kumaring Alma yan. Kung paano mabuhay. Kung paano mabuhay ng patas. Kaya dalaga pa lang ako, marunong na akong umano dumiskarte para makakita ng pera. Siyempre, dulog dagat. Tapos kami mga magbabarkada, maligo man eh, magkilaw mi, magdungag mig saging, balanghoy, o ka putong balanghoy, muong puto na wala siyang timpla. Na pera kakan, ang sarap mga kumare. Naipares mo sa kinilaw. Panalo panalo talaga.
Wala akong mga gulay ngayon, wala akong litos. Hindi ako nakabili. Kaya pinakagulay ko na itong ano, pipino. Kaya dinamihan ko rin siya. Kami lang naman ni Kumparing Mel ang magbuno-buno ani kaon. Umaano naman mga anak ko pero hindi talaga gaano. Yung tikim-tikim lang. Pero kaming mag-asawa. Tingnan mamaya, buno-buno kami kaon ani. Tsaka hindi ako nakakita ng guso. Kung may guso pa, ay naku, grabe, panalo. Guso na lang kulang nito. Perfect na ang kilawin mo. Dito sa amin kasi sa Divisoria, hindi may Recto. Bihira lang kasi may guso. Siguro, nung maga meron pa. Itanghali na kasi ako nag ano, ganyan, ubos na kaya wala na. Hindi ako nakabili. Kasi pag nagkilaw ako, nasa isip ko talaga bibili ako ng guso kasi masarap talaga partner silang dalawa. Di wala, kaya kilawin na lang. Di baling damihan mo ang mga gulay mo kaysa carbohydrates, di ba? Kasi alam niyo naman, ang history ng kalusugan ko, may diabetes si Kumaring Alma nyo. Kaya hinay-hinay talaga sa mga carbohydrates. Di baling more gulay-gulay, yun, okay. Mula nung may diabetes ako mga kumare, kaya ko nang kainin yung mga ano, yung mga hilaw-hilaw na mga gulay. Dati hindi pwede. Pwede nga lang, lutong-luto ngayon. Kahit si, ano, si Ampalaya, kaya ko nang kainin si Ampalaya, promise. Nasasarapan na ako sa kanya na hilaw. Pero hindi siya yung malaki yung pagkahiwa. Yung ginagayat-gayat siya na panggisa mo na ano. Yun, kaya ko siya basta manipis. Sausaw ko lang. Kahit sausaw ko lang siya sa bagoong, masarap na.
Nasasarapan ako sa kanya. Dati hindi ko kaya siyang kainin ng hilaw. Luto, paborito ko siya. Papakain ko pa nga siya, pero pag hilaw. Pero ngayon nasasarapan ako sa kanya. Pag nag-ampalaya kami, nagbubukod ako na yung ginayat-gayat na ano. Yun, sali ko. Nasasarapan ako sa kanya, promise. Dati hindi talaga kaya. Yung mura nang may diabetes na si Kumaring Alma, no, inunti-unti ko nang na-adapt na din siya naman siya sa paunti-unti sa ano katawan ko. Tsaka, yung mga halos maraming benepisyo para sa pagbaba ng blood sugar, yun na halos ang binibili ko. Natutunan ko yan kay Doc Atoy, Doc Atoy. Marami akong mga nakukuha sa kanyang ano ha, mga kaalaman sa mga pagkain na pang blood sugar. Kasi yun na ang tinitingnan ko kasi ngayon. Yung mga pagkain na bababa yung blood sugar mo, yung cholesterol mo, yung ganon. Kasi, siyempre meron na tayo niyan. Pag wala na talaga, pag gurami na talaga, doon na kasi lumalabas yung ano. Pero pag abusado ka, tigi ka agad. <laughs> Sarap nito. Lalo na pag may kabayo sana to. Kasi lang, hindi na, bawal. Bawal alak. <laughs> Namang inumay, oh. Sarap pulutan.
Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka, para naman mga dito ka naman.
Kahit tuba nito, naku, panalong panalo.
Tingi ko. Tama na, tingi ko.
Parang Mel, oh. Di na nakatiis.
Tagal eh.
Papabak, ang tagal ko daw. Ayaw nila makisabay sa vlog ko. Sige.
Ma-expose ang beauty ko.
Thank you for watching, guys. Kasamida ko, maasim kasi mga kumare. Thank you for watching, guys. Mga kumare kong mahal. Hanggang sa muli. Sa muli nating kainan at sa muli nating lulutuin na pagkain.
Pag nasama ko sa vlog, baka mag-viral bigla si
Sana nag-enjoy kayo kasi ako nag-i-enjoy ako sa kinakain ko. I love you. Bye G6 sa ating lahat. Mwah! I love you!